Tayo mga kaidol. So, ito, kilid na mga idol.
Matay.
Ang taas niyan.
Hulog gid. Tuklod ako.
Kamusta po kayong lahat mga idol? No? So, nandito na naman tayo. Balik explore tayo mga idol. So, hanapin po namin no, si Haraji. So, itong si Haraji mga idol, ito po ay itim na diwata na nagpapanggap dito sa lupa ng normal mga idol. So, ang pangalan niya ay si Haraji mga idol. Malaking kawalan nila si Claudia. Dahil si Claudia ay maraming kaalaman tungkol sa kulam mga idol. Sabi ni Claudia ay naipasa niya ito sa kanyang mga tauhan, sa kanyang mga alagad. Pero hindi tayo susuko mga idol. Alam ko na mamamatay din sila. Basta! Basta kayo.
Okay na kami. Galing dahil. Ba't matagalan ka?
May tinignan na ako doon. May kakahina-hinala kasi may isang misteryosong tao kanina.
Nga?
Bigla siyang nawala. Hindi ko na sinundan kasi baka may plano sila sa atin ba.
Mga idol, no? Mapagpalang
Kailangan magsama-sama tayo, hindi tayo maghihiwalay ngayon. Kasi yung kalaban natin mas lumalakas na.
balik orasyon tatlo ngayon.
Tama gid.
So, tol,
Sabi na. Sama ng panaginip ko gabi.
bakit ano panaginip mo tol?
Tanda ko gi. Tawag ni tol gi. Bitay daw ko ba? Liog na ko. Parang nag-suicide ako ba? Parang, ba?
Parang namatay ka sa panaginip mo.
Nakita ko yung
Minsan pa naman tol yung hindi.
Maglagay kayo ng tubig ha.
Diba pag nananaginip ka nagkakatotoo?
Sumpa yon bago matulog.
parang totoo talaga. Yun ang panaginipan ko dahil.
Magbutang magtubig sa inyong uluhan.
Totoo talaga.
Parang totoo.
Hindi parang totoo. Totoo, totoo talaga yung sakit ba?
Paminaw nimo. Alam mo naman yung mga kalaban natin is pinapasok tayo sa ating panaginip. Tinitira niya kami mga idol, no?
Panaginip mo ba?
Pinagsasamantalahan yung araw ng tayo'y matulog. Dahil dyan ay araw ng pahinga, ting pahinga ng mga idol.
Yan. May aso ba?
So, hindi nila kami pinapahinga talaga. Kailangan
Tao sa unahan. Tao ba yun? Bandido.
Nasa unahan ba?
mag-ingat. So, yung makalaban, may dala na silang aso, no? Kasi hindi nila tayo nakikita. Pero yung aso, posible na makita tayo.
Ayun mo.
Mga aso yan ng mga bandido. Mga marunong na sila karon mga idol. Ginagawa nila lahat ng paraan.
Daming aso nila, no?
Dami nga.
Ingat lang tayo mga kaidol, no?
Doon lang mga iro, tol.
Matarik pa naman itong ano dito.
Tol. Doon lang mga iro, tol. Na simutan siguro tayo na, tol.
Oo nga eh. Ingat lang tayo mga kaidol. So ito, ang silid na mga idol, no?
Ako'y may masama akong nararamdaman tungkol kay Niljan mga idol. Kinakiusap na magsama-sama na kami. Dahil gagantihan tayo nating mga kalaban mga idol. Hindi sila papayag na silang madihado sa laban. Talagang gagawa yan ng paraan para magantihan nila tayo. May mga bandido dyan mga idol. Ayan yung mga aso nila.
Bandido dai tama dai.
Ha?
Ito sa kapa. Patay ko bandido. Lala. Matay.
Ang taas niyan.
Hulog. Tuklod ako.
Nahulog ang bandido.
Nga dayo.
Nurog mo tol?
Kawawa gani.
Hala.
Buhay pa yan, oh. Hmm?
Ginagawa niya dito.
Kawawang bandido yan. Anong tinitingin-tingin mo?
Patay to. Saan tayo dadaan ito?
Grabe ang taas niyan.
Kaya to? Hmm?
Ingat lang, ingat.
Tol, ito na lang.
Sobrang taas niyan mga idol.
So, kan dito ka maabsan. Ikaw dito, tol. Nila yan. Isa ka, isa ka.
Hindi, kunin ko yung baril lang.
Isa ka, tol.
Ikutan mo.
Kaya pa, ang pusil dahil.
Ang bahala dito.
Look, grabe. Ang sarap.
Patayin mo na yan! Huwag mong bigyan ng pagkakataon yan.
Hindi na ako makababa, tol. Makatakas.
Bangon pa ka ha?
Tol. Nandito na. Nahuli na namin. Oo. Buhay ka pa. Buhay ka pa? Ha? Buhay ka pa? Hmm? May patawa-tawa ka pa, ha? Hmm?
Grabe talaga mga bandido na to. Hindi talaga natuto. Mas lalo pa silang lumalakas ngayon. Kailangan putulan ng ulo yan. Yung bandido na yan.
Tol. Tinawanan ka lang, tol. Tinawanan ka lang. Ano? Lumalaban ka pa, ha? Hmm?
Agay!
Tol. Ituklo din bang tol. Grabe ka, tol. Ha? Itotok. I-ano dito sa pangpang? Ay, mubangon pa ka? Hali, tol.
Agay! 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 Sige na, patayin nyo na yan.
Tawanan ako. Agay! Naglulukuhan tayo dito.
Agay!
Bangon, bangon. Bangon. Hadlok ka? Ha? Bangon.
Agay!
Gulong dito, tol.
Ah,
Tol.
Mag-ingat kayo.
Day, i-ano mo yung baril, day?
Ang bahala.
Baka makuha niya ba? Hulog daw. Ngayon, ihuhulog kita. Talon. Talon.
Wag!
Ano?
Wag!
Tatalon ka, hindi? Ha? Ya, tol. Lumsi na diha, tol. Grabe, oh.
Tol. Na dito. Diyan ka lang, day.
Mag-ingat kayo. Napakataas na naman yan. Baka anong mangyari sa inyo?
Wala siguro nila. Tol, ingat ka, tol. Ingat ka.
Sarap, sarap pagbasa. Dahan mo yan, tol.
Uy, kagulo ha. Dahil kagulo. Dahil kagulo.
Sabi ko, bukbuk na yung aman, tol.
Nasaan si Haraji? Nasaan? Ha? Nasaan ba? Nasaan? Nasaan? Papatayin kita sa baho ng hininga ko. Ha?
Ano, tol? Lumsa na to na, tol?
Idog!
Sa ilubong na nato na ra. Ha? Nakakuan ba?
Oh.
Lubong na nato.
Oy, pating ka. Hawakan eh.
Guys, tira ka da.
Okay lang, magbabantay ako dito.
Napakataas ang slidean. Pwede ka naman mag-slide.
Oo nga.
Marunong ka? Masarap ba?
Grabe, ang taas naman.
Masarap. Ha? Basta magkuha lang ka, gunit lang ka ng mga pisi.
Ay, oo, kaya ko naman yan mo.
Iya mo yan.
Kaso baka may kalaban dito, patayin nyo na yan.
Okay, tol. Tol. Hit. Pakasarap ng bata.
So, yan mga idol, no? So, ang kalaban po ay tuso po sila, no? So, nagdadala na po sila ng aso. Kasi hindi po talaga nila kami makita, mga idol. Yan yung problema nila. Kasi yung mga tagulilong natin, hindi talaga pa nila ito na kontra kahit kailan, mga idol. Yun yung pinapangako ng mga diwata na papayungan nila kami sa kanilang kapangyarihan. Kasama natin sila, mga idol, dito. No? Sa pag-i-explore, mga idol, nandyan sila. Hindi nyo man nakikita ito, mga idol. Ako ay nakikita ko sila. Nandyan sila, mga idol, nakagabay sa atin. Ngunit may mga babalang mga diwata sa aking kasama, mga idol, no? Dahil si Haraji po ay malakas po siya. Matagal na panahon na si Haraji ay nag-ipon ng lakas at may kapangyarihan siyang. May kapangyarihan po siya sugpuin lahat ng mga tangan-tangan na dala natin. So sana po, wag naman po sanang mapahamak tuluyan kami dito. So, di pa rin kami magkumpiyansa, mga idol. Di pa rin kami magkumpiyansa sa bawat explore natin kasi maraming maraming mga kalaban talaga na nais talagang kitili ng aming buhay. So ayan, ang mga diwata ay nagsasaya, no, sa pagkamatay ni Claudia. So ayan, umuulan na po. So ayan, shoutout pala Tita Dailin, Mama Susan, no, kumusta ka dyan sa lahat po. Ma'am Ging Mundia, shoutout po, no, sa inyong lahat, sa mga supporters, Sir Gian, salamat po. Kuya Toto, ayan, shoutout po Nanay Ivy, Tita Cecilia, sa lahat po ng supporter. Mga nag-comment, mga idol, wag kayong pong nagmag-aalala kasi may isinulat po ako, no, gusto kong ma-shoutout po talaga kayong lahat, mga idol, no. So ayan, mamaya shoutout tayo. So kaya ingat kayo palagi, mga idol. Uulan na naman.
Mag-ingat kayo!
Ha?
Mag-ingat kayo dyan. Iikutin ko muna ang gubat.
Dito guys. Grabe yung pagtorture na ginawa namin sa kanya. Sabi niya kasi anak siya ni Haraji. Anak ka pala ni Haraji? Anak ka pala ha? Anak ka pala ni Haraji? Nasaan ang papa mo? Ha? Makinig ka! Nasaan ang papa mo? Putang ina kang buwang ka. Putang utin ko.
Tingnan niyo po ang ilog mga idol. Punong-puno ng basura. Diyos ko. Noon napakalinis ng ilog. Pero ngayon bakit?
Tol, grabe na.
Bakit tinatambakan o ginagawang kanal ang mga ilog mga idol?
Kaawa-awa. Kaawa-awa yung talaga.
Kaya tayo, huwag tayong magreklamo na magbaha dahil di naman ito sa iba mga idol na pabaya sa kalikasan. Mag-iingat kayo, may paparating na mga kalaban. Ingat!
Wait na! 1, 2, 3! Meron na ito. Meron na naman. Oh, tabo na to, pang dubo na to. Atay mo kandi atong. Day, isa tayo mong gasolina, day.
Ha?
Isa yung gasolina. Malalim pala naman yung papa. Ano? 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 Tol. Ninuyo ano tol? Woo! Oh, madido to. Gagawin na lang natin tong kuan para kay Haraji. Asi anak daw siya ni Haraji.
Anak ka pang harati daw.
Magsabi ka, ha? Magsabi ka. Magsabi ka. Ha? Magsabi ka. Magsabi ka sa akin ba? Magsabi ka.
Malakas na yung ulan. Mga idol, kapag hapon na ay sobrang lumalakas ang ulan.
Day.
Pero pag umaga, sobrang init ng panahon. Nagdadala po ito ng sakit, so mag-ingat tayo.
Dito may bagay na nito. Ihiptan nito, lo. Ilalong nito. Daliin ko na nito.
Napaka-high power po ng mga baril nila.
Ah! Marunong ito. Iya, ano? Iya, mo dito. Napakalalom pala dito.
Nandito lang sa paligid si Haraji mga idol. Marami siyang tauhan. Marami siyang tauhan. Hindi lang po 100. Marami po. Siya ang itim na diwata mga idol. Isa siya sa makapangyarihan doon sa kaharian ng diwata. Dahil po sa inggit mga idol, gusto niya pong maghari doon. Hindi po siya nagtagumpay. Kaya pumunta siya dito sa mundo natin. Ang problema mga idol, malakas po ang itim na diwata na nandito ngayon. Kaya kailangan mag-iingat ang lahat. Posible nakikitil ito ng maraming buhay, maraming sibilyan ang madadamay. Kaya kailangan po nating ingatan ang ating sarili. May mga aso po silang kasama. Nakikita ko po na may marami po sila dito ngayon.
The Crusader, shout out po. Mama Haka, shout out.